Isang masayang araw po. Yung mga kambing ay hindi pa talaga nakakalabas kahit na tanghali na. Gawa po ng magdamag halos yung ulan dito sa Pampanga. Pasyalan muna natin ang ating mga palakihin. Yan po, nakapagbigay na ng damo. Ito po yung ating second batch na forty heads. Ito naman po yung panganay natin na thirty-eight heads. Ito po yung mga pinakahuling walay. Kaya mahina pang kumain. Maraming napupulot ang mga kambing. Kaya marami pong kambing sa loob. Ito po ang ating huling walay na forty heads din. So ayan, tuyo naman po yung kanilang silungan. Kaya okay ang kanilang pwesto rito. Ah, magtatambak pa po tayo at hahanap ako ng sawdust para maidagdag na pantambak sa loob ng kanilang tulugan. Hindi pa po naayos tong aming kainan dito. Siguro kailangan talaga naming taasan pa ito. Kaya yan po, ang pagkain nila dito ay mas nagkukulay putik compared po dun sa ating mga bagong gawang kainan. Dahil nakataas na po siya, hindi po nagpuputik masyado yung kanilang pakainan. Ito po, dahil mas matatanda, mas mabilis kumain, kaya hindi masyadong pinapasok ng ating mga kambing. So, tulad po nito, mas basa yung loob ng kanilang tinutulugan. Ah, kailangan po naming ayusin ito para yung tubig ulan ay hindi nakakapasok at maayos pong makasilong ang ating mga alaga. So, palalagyan ko po ng tabing ito at Yun po, may tulo na rin yung yero. Basa po yung kahoy ng ating silungan. Kaya diretso tulo na po sa loob yung kaya nagbabasa yung loob. So, yun po ang mga bagay na kailangan nyong pinapansin pag nag-aalaga kayo para hindi po lumaki ang problema. Sa umpisa pa lang ay hanapan na natin ng solusyon ang mga nagiging problema para po maging mas maayos ang lagay ng ating mga alaga. So silipin ko lang po yung mga kailangan gawin dito at uh, silip naman tayo mamaya sa iba pa nating mga alaga. Makulimlim pa rin po dito sa Pampanga. Maya't maya ay bubuhos ang ulan. Hindi naman po masyado ang hangin. Kagabi po medyo may kaunting hangin pero hindi naman po ganong kalakasan. So yun po ang magiging constant sa ating pag-aalaga ay yung pagre-repair ng ating mga facilities para po sigurado ang ating mga alaga ay safe sa kanilang kinalalagyan. Yan po, nakapagbigay na rin ng damo dito sa ating mga inahin. Ito po yung ating growing uh, breeding pen two na siyang kinalalagyan ng ating mga middle-aged na mga breeder. Ito po ang ating bulugan dito na mistiso pong Q B. Q B cross Pampanga native po siya. Yan po, may bagong anak rin doon na nilalagyan nga po namin ng dayami. Kaya itong harvest season po, maghahanap uli ako ng rice straw na ating magagamit pang sapin po sa mga umaanak. Gawa na yung damo pong nakikita nyo na natubo sa loob ng pen ay matigas nga po yung sanga niyan. Kaya, kaso yan lang po ang damong na available sa pen, kaya yan po ang ginagamit nila para sa kanilang nest or bedding material pag-aanak. Kaso po, uh, from experience, namamatayan kami pag yan po ang ay hinayaan namin. Gawa nga po ng matigas yung mga sanga niya, naiipit po yung mga biik. So mapapansin niyo po dito sa ating malaking shed, may dalawa ring nakabakod. Bagong umanak rin po yan. Uh, mga five days po yan na nakabakod. Meron po kasing mga inahin na Siguro sila po ang nasa ibaba ng ranking ng hierarchy. Nagugulo po sila yun ng ibang inahin. Kung hindi naman po, yung malalaking biik ay nadede sa kanila. Tulad po ng nabanggit ko na noon, yan po ang drawback ng magkakasama yung ating mga alaga. Kaya lang po, di hamak na tipid naman ang ganitong sistema ng housing compared po sa individually penned ang ating mga inahin. So ang isa pong pwedeng solusyon dyan, dagdag gastos rin lang, ay gagawa tayo ng mga maliliit na pen sa isa pong lugar dito sa loob ng breeding pen na pag naanak yung mga inahin natin ay itataboy nila natin sila dun sa mga magiging parang pinaka-farrowing pen po natin. Doon natin paanakin sa loob ng mas maliliit na pen kahit na ilang araw lang sila doon para uh, hindi po sila ginugulo. Kaya lang po, malaki-laking gastos din yon. Kaya later on po, siguro isa sa mga gagawin naming improvements yan. Pero sa ngayon po, yung aming mga portable na pambakod ang aming ginagamit muna. Dito naman po sa kabilang pen, ginamit nga muna natin ito para po yung mga aanak na dumalaga ay hindi rin dedehan nung mga biik. Dahil nabanggit ko rin po noon na isa yon sa dahilan na pag umanak siya, humihina na yung kanyang gatas at namamatay po yung kanyang mga biik. Yung dalawang yan naman po ay mga bansot na lalaki na may bayag pa. Kasi po may lus-lus yan. Hindi naman namin pwedeng gawing bulugan dahil bansot siya. Ah, so palalaki-lakihin lang po. Basta hanggang six months old po sa maximum ay kakatayin na o ipalilitsyon. Wala pa pong bore odor yan. So pwede pa pong magamit yung mga yan na litsunin kahit na may balls pa po sila dahil bata pa. Huwag lang pong palalampasin ng six months ang mga alaga. Kaya po kung kakaunti lang alaga nyo at ayaw nyong magkapon, basta pakainin nyo lang po ng maayos para before six months, maabot man lang po ang twenty to twenty-five kilos, maibebenta nyo na po na litsunin.
Ito naman po yung grupo ng ating mga batang inahin at dumalaga. Pero dito po, wala nang dumalaga ngayon. Gawa nga ng itinawid na po namin sila dito sa kabilang kulungan. So yung kabilang pen naman po, nandun yung ating mga pinakamatatandang inahin. At uh, nag-uumpisa naman pong umambon ng pinong-pino. At um, wala pa pong bagong anak sa mga ito. Yung pinakahuli pong umanak dito ay more than two weeks old na. Last week po ay amin ang nakapon at naturukan ng ivermectin at ng Respisure. So yung Respisure po, first dose at fourteen days. Pagkatapos po nun, yung susunod na dose niya, thirty to forty days after nung initial na dose. So yan po. Naglilinis ng mga sanga ng siniguelas na natuyo na, namatay na, gawa po ng binalatan ng mga kambing. Ito po, kita na nasa loob ng ating silungan ang mga inahin at kasama po si Third na naglalakad. Um, pero marami po ang heavy pregnant na sa mga ito. Kaya October po, inaasahan natin into November, marami na naman ang aanak sa mga ito. Tamang-tama po yon para sa okasyon naman ng Mayo sa mga piyestahan. So silipin din po natin yung ating mga bagong dumalaga doon sa dinedevelop natin na third breeding pen. Lumukas po uli ang buhos ng ulan at may kasamang hangin ngayon. So ito po yung ating mga dumalaga. Kasama po si Dagul. Siya po ang matanda nating inahin dito. Pero first time mami pa lang po yon. First time pong umanak si Dagul. At uh, yun nga pong bulugan na ginagamit natin ngayon dito ay yung batik din. So yan po yung aming itinayong additional na silungan dahil madadagdagan pa po yung ating mga alaga dito para maayos po ang kanilang maging lagay dahil may kasunod pa po nga pong bagyo na papasok. Pero eventually po ay magtatayo rin tayo dito ng silungan gamit ang lona. Uh, twenty by forty or twenty by twenty po ang una nating itatayo muna dito. Katulad po, ito po ang twenty by twenty, yung inihahanda natin sa ating uh, growing area one B at two B. So yan po, naka-layout na yung mga tubo, kulang pa po ng ilang piraso. Ito po ay naka-layout na rin yung ating mga patungan. So lalag-, bibili na lang po tayo ng tubo para malagyan na po yan ng silungan. So kulang pa rin po tayo ng kaunting hollow blocks. Yan po, nakagawa na yung kanilang inuman. Ito pong pakainan ay kulang pa. Nagsara po kasi yung Mega Dike dito sa Pampanga. Doon po ako nabili ng hollow blocks. Gawa ng mas mura po ang nakukuha doon compared sa mga hardware. Kasi po sa yung mga nagawa doon, dahil siguro konti lang ang hauling nila ng buhangin, ang distance ng hauling, na ibibigay po ng seven pesos yung D four. Sa hardware po, ten to ten fifty ang quotation. So ito pong one B, tapos na. Yung po yung pakainan ay inuman. Yan po, pinahabaan ko yung pakainan kahit na forty po sila magsama-sama, ay maluwag po sila sa pagkain. So yan po muna ang aking maisishare dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.